Ayan, hello, hello mga guys. So, ayan, narito po ang inyong ka-friendly. Nais ko lang po sana is- uh, i-share sa inyo guys yung aking na-try na uh, isang ano, uh, tea, inumin. Pero hindi siya basta inumin, hindi ano, uh, gamot po siya, remedy ng mga uh, kung ano yung ating mga karamdaman na ano, sa, sa, sa ating katawan. Ito po ay maganda po sa atin. Ako din po, tinry ko din po ito dahil ako ay constipated at saka, anong tawag ito? Marami na akong naramdaman. So, nung, ano, parang two times, two times pa lang po ako nakainom ng ano, dalawang sachet. Dalawang sachet pa lang yung naubos ko. So, tinry ko siya, maganda siya. Uh, naka, ano na rin ako. Uh, naramdaman ko yung ano ng, ang, ng gamot kahit dalawang beses pa lang ako. How much more pa kaya kung mag-maintain tayo ng ganito, no? So, hindi ko pa masyadong na ano yung epekto nito dahil uh, dalawang sachet pa lang yung aking nainom. So, ating itatry po ito. So, ang, ang sinasabi ko sa inyo na, na, na tea ay ano, yung green tea siya, no? So, ito yon yung barley. Ayan. Alam niyo guys, pinili ko kasi itong barley na ito para po dun sa aking lola, dito sa aking amo. Kumbaga, lola po ng aking alaga. Eh, nakikilola na rin tayo dahil nandito tayo sa kanila. So, parang pamilya na rin ang ating turing. Binili ko ito dalawang box na ito. Sinadya ko talaga nung umuwi ako ng Pilipinas para po pasalubong ko sa aking lola dito dahil may sakit po siya. Uh, ayan po, continue po tayo kasi naputol yung ating ano. So, may sakit po ng cancer yung aking lola. Uh, gusto ko sanang ma-try din niya ito dahil uh, marami na tayo na, na narinig, nalaman uh, na ito ay epektibo para sa mga cancer patient. Kaso nga lang po, uh, nung binigay ko po ito sa kanila, uh, parang nag-aalangan na po silang mag-try nito dahil uh, yung lola din po ay ayaw na po uminom ng kahit na ano. Parang, tinang, parang tinanggihan na po niya lahat ng mga gamot, ayaw na niya magpa-doktor, ayaw na magpa-check up, ayaw na niya magpa-chemo, lahat na mga inumin, kahit Chinese herbal, Chinese medicine, ayaw na niya. So ito, uh, nabuksan naman nila, hindi ko alam kung si Lolo ang nag-try or tinry nila yung isang sachet. Kaso mo, uh, hindi na po, sa kasamaang palad, hindi na po siya uh, nagtagal, kaya <clears throat> hindi po nila nagagamit. So yung isang sachet, nandun po po sa aking lolo. Sabi niya na open na daw niya yon. So hindi ko na lang po yun uh, inano. Itong isang, so ayan, continue tayo. <laughs> So yung ito pong box po kasi na ito ay dalawa. So yung isa binigay ko, ay dinala doon sa aking lola. Ito naman, iniwan ko dito sa aking amo. Kaso mo sa aking amo, hindi nila tinry at saka matagal na pong nakatambay dyan. So ang sabi ko para maano, uh, tinanong ko kung gagamitin nila o mag-try ba sila o hindi. Kasi kung ano man, uh, ako na lang ang mag-try. Kasi sayang din naman kung hindi nila maano at uh, hayaan lang din dyan na nakatambay at ma masayang lang, no. Uh, hindi rin basta-basta to, may kamahalan, pero okay lang po yun kasi galing sa puso ko yung pagbigay. <clears throat> So ayun, uh, tinanong ko sa aking amo, sabi niya, oo, makitry ka na, i-ano mo na lang kasi ayaw daw niyang mag-ano muna nito. So ayun, kinuha ko at nag-try ako. Eh, sabi ko, kunin ko na lang, ako na lang ang magamit niyan. So binigay na lang niya ulit. Then, uh, yun na nga, nag-try na ako. Dalawang beses pa lang, two days pa lang ngayon. So ayun, pero uh, feel ko na po yung ano, di ba sabi ko, eh, constipated ako, parang ano, pero ayun na, mm, nakakapag ano na ako ng, <clears throat> nakakapagbawas na ako ng maayos, yung, yung ano na, normal. Kumbaga, <clears throat> everyday na makaano na ako, makabawas na. So ayan, uh, walang imposible guys kung i-try natin ito. Hindi naman ito sa pang ano na, kung negosyo lang. <clears throat> Ang importante sa ating sarili, sa ating katawan, kung anong epekto nun, kung ito ay hiyang sa atin, mas maganda. Kasi marami din pong nagagamit nito guys, marami ng mga ano, ah, hindi natin aantayin na magkaroon tayo ng cancer bago tayo uminom. Kasi pwede rin naman siyang inumin kahit wala kang ano, kumbaga pang ano siya, ah, pang prevent, pang ano, pang harang natin, di ba? Kasi hindi naman natin alam yung ano ng ating katawan, tsaka hindi natin pinagpe-pray na magkaroon tayo ng sakit ng ganun. So, ah, walang ano doon kung ating ano, kasi herbal naman po siya, tsaka green tea, at ano siya, ah, organic, organic siya. Kaya uh, safe siya talaga, wala siyang ano. So ayan guys, uh, baka gusto niyo mag-try, i-try niyo guys, i-comment niyo lang ako guys para <clears throat> kung sakasakali, kung gusto niyo mag-order, i-recommend ko po kayo. Ayan. <clears throat> Balak ko nga din pong mag-ano kasi para at least kung gusto ko mang mag-ano sa sarili ko, may discount na ako. So ayan, hinihintay na lang ako ng aking ano, <laughs> kaso kulang ako sa, uh, may inuuna ako kaya hindi muna ako nag-ano. Pero darating din yung time na yun. Hindi pa ngayon. Pagkaloob din ng Lord sa atin yun. <clears throat> Kasi kung sakali man, uh, mag-join ako dun sa ano, uh, sa team nila, then at least meron akong kung sa ano, mag-ano ako sa sarili ko, may discount ako, makabili ako ng ano, more medyo uh, less. So ayan, nagpapasalamat ako dito guys kasi parang feel ko maganda talaga ang epekto niya. Dalawang sachet pa lang yung aking nainom. So walang imposible guys sa lahat ng mga ano, at saka bawat naman iniinom natin, ipagpipray natin. Ayan, <clears throat> kasi lahat ng mga bagay ay ginawang instrumento ni Lord para, para, para tayo ay uh, kanyang matulungan at saka ano, uh, ipagkaloob naman niya sa atin yun kung pagpipray natin sa kanya. Kahit ano pa man yung gamot na yan, kahit ano pa man yung herbal na yan, organic na yan. Ayan. Basta uh, bawat, uh, bawat uh, inom natin ay pagpipray natin na gawing instrumento ng Panginoon na tayo ay gagaling, ibibigay ng Lord yun. Kaya ayan na guys, ano, antayin nyo. Gagamitin na natin to kasi masayang din. Ayan o, oh, dalawang sachet na lang, dalawang sachet pa yung nainom ko. So ayan.
Ganito pala siya. Maganda siya inumin. Hindi siya matamis. Yan. Hindi siya matamis. Kung nasa sayo, kung gusto mong lagyan ng konting sugar man lang para may, may lasa siya. Pero sa akin, mas okay na hindi. Mas mabuti at ano na rin siya. So, ayan. Ito ay galing ano, product ng Australia. So, yung pinanggalingan talaga ng ano. So, safe talaga siya guys. Makakapag, uh, ano tayo. <clears throat> May recommenda natin siya ng ano sa iba. Marami na rin naggamit ito, nag-o-order sa mga ibang bansa. Ayan. So, kaso mo lang, kaya gusto ko magpa-member dahil para makaless ako dahil medyo may, may, may kamahalan siya kung, kung tayo ay walang trabaho, wala tayong mga uh, kung source of income natin ay mababa lang, kulang pa, hindi talaga natin as in ma- ma-maintain kung sasabihin natin mag-maintain tayo daily. Hindi talaga ma-maintain kasi kulang sa finances. Pero ayan, hoping makapag-ano to para makaless ako kung sakasakaling mag-order ulit ako. So thank you dun sa aking uh, pinsan, kay Divine Wisdom. Yun, siya yung nag-ano sa akin ito at saka uh, independent ano na rin siya dyan sa sa I am, ano ba ito? Ayan, I am worldwide pa. Uh, M, ano ba pagbasa to? I am worldwide? <laughs> M worldwide. So, ayan. Uh, <clears throat> may ano na sila dun sa ano nila, sa office. So, thank you sa kanya na nag, uh, ano sa akin, na nag-encourage sa akin na mag-try nito. Thank you sa iyo. So, darating din yung time na makapag ano, provide tayo at makapag-remember tayo. So, ayan na guys, barley! Kahit mga artists gumagamit nito. Organic siya, pure organic barley. Powder drink mix from Australia. Ayan. So, ayan guys. See you. Kung gusto nyo guys mag-try, comment lang po kayo. At tutulungan ko kayo. Thank you so much. God bless po. At saka ayan, don't forget to subscribe, like, and share na lang din po. Baka may gusto din at makatulong kayo sa iba. So, ayan. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Mama Chup Chup. See you next time. Uh, ayan po. Continue po tayo. Tayo. Yun lang po sana para sa akin. Uh, uh, gusto ko sanang ma